Divina! Sino ba mga taong pupuntahan natin dito?
Sila ang mga lokal ng isla na to. Andito na sila bago ko pa nabili to. Sila ang gagamitin natin sa negosyo.
Bakit sila napili mo?
Sila ang gagamitin natin para hindi tayo pagdudahan.
Eh, boss, paano kung hindi sila pumayag doon sa trabaho bibigay natin?
Hindi sila pwedeng hindi papayag, Tanggol. Dahil bibigyan natin sila ng pagkakataong yumaman. Tara!
Tanggol, wag. Sino kayo? Anong ginagawa niyo rito?
Ako si Divina. Ako may-ari ng islang to. Gusto kong makausap yung mga taga rito. May iaalok lang kami.
Hindi kami interesado. Umalis na kayo. Ayaw namin ng mga dayuhan dito.
Akong may-ari nito, kaya padaanin mo kami.
Mas lalong hindi namin kayo padadaanin. Matagal na kami nakatira dito. Kung paalisin niyo kami, magkakamatayan tayo dito!
Kaibigan, hindi kami nagpunta dito para makipag-away. Nandito kami para alukin kayo ng trabaho. Alam namin na kailangan niyo yan.
Paano mo naman nasabing kailangan namin yon? Wala pang dayuhan ang pumunta dito na may malinis na hangarin. Kung hindi kinukuha ang aming ani, inaabuso ang aming mga kababaihan.
Ibahin niyo kami. Nandito kami para tulungan kayo. Kapag hindi niyo nagustuhan ang ialok namin trabaho sa inyo, pinapangako namin, aalis agad kami.
Sige. Ang mabuti pa makausap niyo si Apo Manuel. Sumunod kayo sa amin. Apo Manuel! Apo Manuel! Apo Manuel!